Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Sabado, June 1, 2024. At bago po kayo tumaya or kung meron po kayong mga pinapangalaga ang mga numero, halimbawa po ang inyong mga birth date o inyong anniversary, pwede nyo pong i-combine ang inyong mga lucky number. So gamitin nyo po ang inyong mga husay at galing sa paggamit ng numerology. So good luck po sa inyo, mga kajansky. Para sa mataong Aries, pumili ka. Ang payo ay piliin mo kung ano ang maganda sa paningin mo. Ang isa pang payo ay huwag mong pansinin ang nagsasabing hindi dapat piliin ang maganda sa paningin. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 18, 27, 33 at 45. Para sa mataong Taurus, maswerte ka ngayon at sa ilang araw pang darating. Maging ang mga kaibigan mo ay siswertehin din. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 17, 23, 34, 40 at 44. Para sa mataong Gemini, maraming mga mata ang nakatutok sa iyo. Inaasahan nila na hindi ka mabibigo sa iyong mga layunin. Nakahanda na rin ang kanilang mga kamay upang palakpakan ka. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 15, 23, 26, 34 at 45. Para sa mataong Cancer, biglang lalakas ang iyong karisma, kaya't mas lalo pang dadami ang magkakagusto sa iyo. Magkagayon man, hawak mo ang kanilang lungkot at kaligayahan. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 7, 24, 30, 35 at 43. Para sa mataong Leo, huwag mong pigilan ang sarili mo na magsaya. Ang araw na ito ay para sa pagsasaya. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 19, 28, 34, 37 at 44. Para sa mataong Virgo, kahit mabawasan ang kaba ng iyong yaman, huwag kang mag-alala dahil ang mga halaman kapag tinalbusan ay mas lalo pang lumalago. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 16, 23, 25, 32 at 40.
Para sa mataong Libra, iyo ang araw na ito at ang ilang araw pang darating. Salubungin mo ito ng may galak at sigla. Pasayahin mo rin ang iyong sarili, gayon din ang mga kaibigan at kakilala mo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 15, 24, 27, 33 at 45. Para sa mataong Scorpio, pinahanga mo ang langit dahil sa pagsasakripisyo mo. Nakahanda ng espesyal na magandang kapalaran na ipinagkaloob sa tulad mong nagsasakripisyo para sa ibang tao. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 17, 29, 34 at 40. Para sa mataong Sagittarius, magpasalamat ka sa mga inspirasyon mo sa buhay. Kung wala sila, maaaring hindi mo naaabot ang kinalalagyan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 9, 12, 27, 33 at 45. Para sa mataong Capricorn, huwag mong hanapin sa malayo ang iyong mga swerte dahil nasa tabi mo lang ito. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 5, 14, 23, 37 at 41. Para sa mataong Aquarius, pinipintasan ka nila dahil paiba-iba ka ng isip o pasya. Ang hindi nila alam, kaya ka binibuenas ay dahil sa pagbago-bago mong pasya. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 11, 13, 22, 26 at 34. Para sa mataong Pisces, kung iniisip mong mamasyal, mamasyal ka. Sa katunayan, kailangan mong mamasyal o pumunta sa ibang lugar. Ito ang kondisyon upang manumbalik ang mga swerte mo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 7, 16, 25, 28 at 35.